Mayroon, ano, ma- masikap si Jeffrey, ano?
Hmm, kaya
Gustong matuto. But kala bang three times a week lang yung pasok nila? Bakit ngayon eh,
Huwebes, Martes po ipasok nila eh.
uh, bali pag ano, araw-araw na yon.
Hindi ko lang po alam kasi kahapon din po pinapasok din si Jeffrey.
Hmm.
Pumasok siya ng Martes, pumasok din.
Hmm, music.
Ano ba yun?
Music. Kaya masi-C P R. Pero hamon na.
Eh, nung pumasok din po kahapon, pinapasok din daw po siya.
Hmm.
Eh, sige ka ako, tas ngayon pumasok. Masipag naman mag...
Kaya nga, baka nakikitaan po ng teacher na masikap mag-aral.
Opo, tsaka ano po eh, matalino naman po kasi siya.
Kasi nakakapagbasa naman, di ba? Tsaka nakakasulat. Kaya yung pangarap niyang pagtanda nila, paano si Kuya Kuya Mark, eh may, ayun na, may Kuya Jeffrey nang uh, ano sa iyo.
Po,
Si ano eh, parang bata pa eh, si Raymart. Tingnan mo't nagpaiwan, hindi umuwi.
fourteen na po yun. Mas matanda rin sa...
Di nga, ay sabi nga batang isip pa siya.
Opo. Kasi po na ano yan, na-aksidente po siya. Parang nag fifty fifty siya.
Ah, na ano din ba yan?
Opo. Na
A few moments later.
Dito kami si Kuya Au.
Andito ka mo si Kuya Au. Nako, andito pala yung aking mga hinahanap. Diyos ko. Ka
Ilan sila? Tatlo. Dalawa.
hindi, nag nag-aaral daw eh.
Kapatid.
Ah, tinawagan ko yung ano, yung, yung tinitiran nila kasi, di ba patay na raw yung tatay niyan, yung nanay niya nag-asawa, sila nakikita na dito, yung bahay nila, parang kulungan lang ng manok na tatlo silang natutulog, kapraso lang. Baka kasing lapad nitong side motor na to. Ganito lang kalapad. Tapos pag umuulan, nababasa sila.
Ay, niya.
O, ba't andyan ka lang nag-aaral?
Eh, si ano yan eh. Eh, si Bulag.
A few moments later.
Ere!
Ah, si Kuya Mark.
Ere! Hawakan mo!
Ayun, nakita po natin si Kuya Mark. Tsaka ito po si Kuya Jerry. Grabe. O, Kuya Mark, nag, di ba sa, sa McDo ang tambayan mo? Eri, upo ka rin eh. Kapay mo. Di ba sa...
Sino kasama mo?
Kamusta na? Sino kasama mo rito?
Ako lang po, kuya.
Paano ka nakarating dito?
Namasahe po. Eh, kanina po, inatid po kayo dito po ni ni Kuya Jeffrey po.
Ah, pumasok yung dalawa.
Opo. Opo.
Ah, eto si yung yung nag-aaral ba yung dalawa na?
Para nag-aaral lang po kayo, kuya.
Alala pa nga ang bag eh, hindi ko nakabalik doon.
<laughs> Hindi pa nga po tanghalian.
Hindi ka pa rin kumakain. Ay, hindi mo humbuhay itong kahirap. Eh, tara, uwi tayo sa inyo. Pupunta tayo kay Team Magdalena. Yung dalawa, nasa eskwelahan ba? Kumain kaya pumasok yon?
Opo, pumasok po yun.
Pero kumain naman sila.
Opo.
O, o ano na lang, hindi na ako pupunta kay Magdalena. Dala na lang natin ng pagkain yung dalawa sa school. Ikaw, mag-isip ka, ihahatid ka namin or or dadaanan natin dalawa, sa inyo ko na lang iiwanan yung pambayad ng bag.
Sige, daan, daan po tayo kay Magdalena po.
Kay Ate Magdalena. Ayan, Kuya Jerry, abangan mo na lang kami sa address, ha. Mga A four, kung di kami sa bahay niyo mapunta dito uli, ha. Mag-iingat palagi. Ayan mga boss, shout out po. At mm, salamat po sa pagtambay dito kay Kuya Jerry. Tsaka po dito sa aming aming yayos mo yung paa mo, uh, Kuya Mark.
Ano?
Yun, yan. Yan, may bata kang katabing maliit. Yayaman, di mawala yung tsinelas. Ayan, uh, pamangkin, sumama siya, magbabalag. Dasog ka puso rito kay Kuya Mark. Ikaw, dasog. Ayan, ayan na. Ibabangga si Chan. Ayan, uh, biyahe po tayo. Uh, Ninong at Ninang, uh, nakita natin si Kuya Kuya Mark po sa Jollibee. Niyaya na po natin dahil umuulan po. Oh. Andito po kami sa eskwelahan nila Kuya Jeffrey. Hahanapin, pagtatanong sana po namin kung saan dito yung kanilang, kung saan po dito yung kanilang room. Uh, ito po, si kumita na raw po siya ng twenty pesos na ma- nakatambay po siya sa Jollibee. Kaya nasa tayo magtatanong kung saan dito yung room. Sa kaya room ng test ng ano?
Dito boy. Pero dito.
Hindi, doon tayo nagtanong nung nag-enroll nun eh.
May eskwelahan na yan.
Ha?
Eskwelahan na may nagtuturo.
Sa kayo office dito. Ayan, mga ninong, mga ninang, hindi na. Tsaka, o siguro parang A B C yun, di ba?
Malamang boy.
Dahil ano eh.
Maluwag ng kaya, oh.
Ay, sumisimilip. So, kaya banda rito? Yung saan? Di ba itong kudrado na ito, meron pa ito sa harap.
Mga, mga bata na yan.
Yun yung mga regular na.
Mm.
Etong likod nito yung pang-A L S lang. Paano, Kuya Mark? Uuwi ka na o paano? Kay Ate Magdalena tayo.
Ah,
Bagay, umuwi ka na. Ganon din. Hindi na. May... Kaysa mabasa ka na ulan, baka lagnatin ka pa. Uh.
bahala po kayo kaya, bahala po.
Magkano ba kinikita mo isang araw?
Makikita po ako ng, ah, McDo po, Jollibee.
Uh, sa McDo, pagka, pag,
Ah, kumikita po ng, minsan po, pag, pag po swerte, three hundred po gano'n.
uh, pag malas,
Ah, one fifty po gano'n.
uh, one fifty.
Opo.
Paano? Kusa ka inaabutan o dapat may placard, ano?
Kaya inaabutan, kaya lang po, halos po, kaya lang po, marami din po hindi nagbibigay, marami din hindi nagbibigay.
Ah, marami.
Opo, halos, kumisan po pantay, kumisan po, mas lamang hindi nagbibigay.
Ba Oo. Hindi, marami ka kasi kasama ng lilimos, ano?
Kumisan lamang lang. Opo, karami po namin kasi dun eh.
Ayun, doon na lang tayo, Paul.
Saan?
Diretso natin kay Ate Magdalena, eh. Hindi natin alam kung saan yung room ni Kuya Jeffrey.
Sandali ako lang.
Hmm. Ayan, ah, hindi po, oh, may mga naka-uniform to eh. Dito tayo nagtanong. Hindi natin na ano yung room. Ba, ito, aisles din siguro itong kan, eh, mga pang araw-araw. Eh, ano yung sinusuot ni, ni Kuya Jeffrey pag pumapasok tsaka ni Kuya Raymar?
Ah, uh, mga damit na pong babae, kuya. Oh.
Damit na pambabae?
Hindi, pambaba, pambahay lang po.
Ah, pambahay. Kala ko pambabae.
Tama po. Ano pong damit naman po nila may suot?
Ayan, mga ninong at mga ninang. Ihahatid po natin. Oh, day off ka muna ngayon. Oh, nanghihinayang ka sa kikitain.
Ay. Ay, hindi ko po.
Oh, day off.
Dumating na kayo. Hindi po tayo.
Samahan mo kami kay Ate Magdalena para ikaw artista namin ngayon. Wala na si Kuya Jeffrey, wala si Kuya, Kuya Raymar.
Opo. Ako pa na pa sa mandaling papalit kay Kuya Jeff.
Oo. Oh. <laughs> Ikaw muna yung pansamantala naming artista ngayon, ha?
Opo.
Oh, ayan. Ayan po mga idol, ah, ay mga idol, mga ninang, ah, punta po kami sa, sisilipin po sana namin si Kuya, Kuya Jeffrey, ah, para sa enroll, ah, wala eh. Ay, enroll para sa pag-aaral. Pero si Kuya Jeffrey hindi ma-absent.
Opo.
Basta patatawagan mo na lang ako kung merong mga kailangan sa school, sabihin mo kay Ate Magdalena, ha?
Opo.
Para nalalaman ng mga ninang natin na kung ano yung kulang pa. Siguro, kung pwede naman yung ano, kailangan yung malinis na damit lang tsaka pang araw-araw, di ba?
Opo.
Ayan, no? Ayan na tayo sa McDo. Yung McDo tinatambayan po ni wala.
Marami tao kaya wala na.
Wala nagkakakain ngayon dahil tag-ulan.
Opo.
Pero pagka ano, sana si Kwan kaya? Desidido kaya mag-aral si si Kuya ano, Kuya Raymar?
Mark.
Mukhang eh hindi, bakit sumasama pa to sa mama mo kung desidido?
Opo, hindi naman pag-aaral niya. Eh, binatid daw po ng kapatid.
Ah, eh ba't kayo hindi inimbitahan ng mama nyo?
Kapatid daw. Hindi ba kuya, doon kami natulog tayo kagabi. Tapos bumalik po kami ng siguro mga siguro, uh, siguro mga ocho. Sabi po ni Kuya Jeffrey, mag-aaral daw po siya.
Ah, ay, ibig sabihin, naiwanan si Kuya Ma- Raymar doon.
Opo.
Eh paano kayo nag nakauwi? Naglakad lang.
Eh, sumakay po ng motor.
Namasayeros kayong dalawa.
Opo.
Hmm.
Ayan, ang artista po natin ngayon eh si Kuya si Kuya Mark. Mark, di ba?
Opo, Mike.
Ayan. Kaya siya po'y dalawa po yung nirero, nirerotahan niya ngayon, uh, Ma- <laughs> McDonald's tsaka po Jollibee. Sawa po siya sa amoy ng chicken, ng chicken tsaka Mayjoy. Eh paano yan? Hindi ka kumain tanghalian. Paano kung nagugutom ka na?
Eh, pag nagugutom lang, bibili lang po akong tinapay. Okay na po yun.
Eh sino magbebenta sa'yo? Eh hindi mo naman nakikita yung tindahan.
Mag-uutos po ako, kuya.
Ah, may, ah, may mga nanlilimos din mga bata ron.
Bibigyan ko lang po ng sampu kaya lima. Bili niyo po ako ng tinapay. Bibili na po kami nila.
Ah, sumusunod naman, hindi ka naman inaano, tinataga, tinatalo.
Oo. May kal... Kaya po lang kami dito, may kalaban po sa kabila eh.
Pero palagay mo, palagay mo, yung yung bag ni Kuya Jeffrey tsaka ni Kuya Raymar, wala naman isang libo.
Wala naman kaya siguro yun.
Pero inutang lang talaga ni Ate Mag... Ay, may isang libo na yun kung inutang lang ni Ate Magdalena.
Eh, hindi. Hindi ko naman, wala po, wala, hindi naman po utang yun. Eh, eh wala utang, hindi po ano. Wala naman po lagi sa libo kuya.
Ah.
A few moments later.
Yan, hinatid po natin si Kuya Raymar.
Mark po.
Ay, Kuya Mark. Si Kuya Raymar po, eh, umido saglit sa kanyang ma- mother. At si Kuya Jeffrey, pinunta natin sa school. Hindi po natin nakita. Ang laki kasi ng eskwelahan. Ah, kasi si Ate Magdalena na ba rin? Ayan, ito po kami kila Kuya, ano. At, mm,
Diyan doon sila kay, kay Jeff.
nakita namin sa ano, sa Jollibee.
Yung mantika, twenty pesos.
Eh, sabi ko, sumakay na raw siya. Mag-day off na kako eh. Kamusta ba yung estudyante?
Eh, pumasok po yung isa, yung isa, umuwi sa nanay niya.
Sabi, sabi ko nga sa kanya, buti pumayag kayo na pa, mag-absent. Unang araw pa lang, ay ilang araw pa lang.
Eh, hindi po nagpaalam sa akin. Ang alam ko, babalik sila ngayon. Yung isa, bumalik yung Jeffrey, yung Raymart, hindi.
Eh siya, nakita ko Jollibee eh. Naghanap buhay agad eh.
Tata?
Kaya, hindi na ako siguro po bababa. At ala, yung ating sponsor medyo,
Kumita ba?
ala, ala, hindi pa raw po siya nakain, hindi pa rin nakita eh.
Wala pa nga eh. Pare-pares po kami, hindi pa rin kami kumakain.
Hindi pa rin kayo ba nakain? Naku. Eh, sa- saan po nakakuha ng bag si Jeffrey at si Kuya Raymart?
Inutang ko po yung bag ni Jeffrey.
Naku, hindi kami nakabuelta. Sa,
Eh, ang usapan nga po namin nung ano,
Saan niyo po na nakita?
sa Jollibee po.
usapan po namin dito kasi may mga bayad.
Silang bag.
Ah.
Dapat kagabi ko na ibigay.
Mm.
Eh, walang pera.
Hindi pinatubuan pa yun. Hindi naman.
Hindi naman po, two fifty pa rin naman.
Eh, bayaran po natin ngayon. Eh, hindi nyo pa dinalawa para kay Kuya Raymart po isa.
Eh, nandun nga po yung isa, eh, hindi ko pa naman na ano.
Okay.
Dalawa po yung dinala ko. Pinapili ko si Jeffrey, yung pink yung nagustuhan niya, yung
Ah, kunin nyo na rin po yung isa. Tapos bilan nyo na lang ng... Eh, si ano ba? Si ate, nasan ba?
nagpuwasok po.
Magkano po ba yung ano naman nun, yung uniform niya? Yung palda, yun?
Nagtanong po kami sa palengke. Ano lang, medyo mahal din, seven hundred, six hundred.
six hundred.
Pero binibigay po ng five eighty.
Eh, six hundred din po. Eh di, ano na lang po siguro. Naku, ala tayong pang-ulam. Ay, liit lang po yung ating budget eh.
Eh, meron po eh, sabi nga po no, sabi nga po nung ano, nung teacher niyang panganay ko, sa Lunes daw, hindi na pwede yung nakaputi lang.
Na, kundi lang po na, na ano talaga. Ah,
Kasi nakaputi lang po siya na, uh, blouse naman po, pero kailangan po kasi yung may kulay dito dahil high school po siya.
ah, ah, yung puting hindi blouse. Ah, sa, po, sa ba nag-aaral? Sa Liwag?
Dito po sa San Nicolas, mas malapit po kasi, mamasahe pa dun.
Ah, dito. Kaya nga. Eh,
Tsaka pagka walang pera, di siya makakapasok dun.
hindi, tsaka dito pwedeng lakarin kung halimbawa walang pamasahe, di ba?
Malapit.
O, malapit-lapit dito, pwede maglakad.
Sa may simbahan lang po eh.
Kaya nga. May tsinelas naman po ba yung dalawa?
Yung Jeffrey po, yung sapatos po ng panganay ko ginagamit.
Hmm.
Yung isa naman, wala, nakatsinelas lang. Damit naman, naka, eh, nakakabili naman si Jeffrey.
Eh, gusto ko nga. Kaya nga po, gusto, gusto nga po sanang ma, malinaw eh. Hindi, sa ano, sa pa, mga asingko, ibablog ko po siya sa McDo. Request niya yun, merong sumagot eh. Gusto, nakakain ka na ba sa loob ng McDo?
Hindi pa kaya ako.
Hindi pa, oh, ayan. Yan, Madam X O. Uh, alisin mo yung kamay mo para makita ka nila. Na, amoy lang po ng McDo yung kanyang nabubusog. Si Kuya Mark.
Ano yung suka ko?
Yan, hawakan mo muna ng ganito. Steady mo lang.
Nakakalimutan ko walang Christmas party.
Yan.
Tingnan mo yung niluluto ko doon. Ay, bakit?
Yan, nakaharap sa'yo.
Masusunog pa yung talbos. Dalian mo!
Yan, salita ka.
Hello po.
Yan. Okay, yan, siya po may hawak.
Abi, pakibati mo na yung itlog, lagay mo sa talbos ano.
Eh, masarap po yan, yung binating itlog.
Oo nga po ay.
<laughs>
Hindi, nangingi lang ang talbos sa kanya, doon sa bata na yun.
Nalaman.
Lagyan dalawang itlog. Pwede na yun.
Paano, paano po?
Nangingi akong talbos doon sa kanya. Tapos pinirito namin.
Hmm, oh. Eh, pe, oh, masarap nga po yun. Kaya, ayan, masalita Kuya Raymart. Siya, siya po yung may hawak ng camera. Ayan, ayan, oh. Pas, pagpa-thank you ka.
Thank you po. Yeah.
Pero siguro, ah, uh, mga ninong, mga ninang, ah, uh, Ah, ano, ah, paano ba? Si ate po nangutang, si Ate Magdalena nangutang po ng dalawang bag para po kay Kuya Jeffrey, kay Kuya ano.
Batiin mo ko.
Ah, iaano po natin, ah, pababayaran natin dahil di pa raw po nababayaran. At at bahala na po si Ate Magdalena na mag-budget po nito. At ala naman po talaga, ala, ala, ala tayo. Galing din kami doon kay Baby Pauline, yung naka-wheelchair.
Nag-aaral na po ba?
Ah, binigyan lang ng ano muna, ng module. Kasi, obse- kaya lang, two, ano daw, two years magmo-module.
Ay, mas mainam na lang po yun sa module.
Kasi yung edad niya, kung ilulundag sa, sa ganong edad. Kaya,
Ay, kaya lang po, baka hindi rin tutukan ng ina.
ayun ang sabi ko naman po sa ina, iniwanan ko ng pambiling lapis. Sabi ko, lapis muna. Dahil medyo nagka-disgrasya. Ay, disgrasya. Medyo nabitin. Kaya ayan, pabayad na lang po. Ay, ayan, mga ninong, mga ninang. Ayun, wala na. Babayaran po natin yung bag ni Kuya Jeffrey tsaka ni Kuya Raymart. At mm, sabi naman po ni, ni Kuya ano, sa inyo kung araw ibigay, ma, maano to, ma, maano si Kuya, si Kuya Mark. Kaya, kaya Ate Magdalena, ikaw na bahalang, ayan, magpa-thank you ka na lang po. Ikaw na bahalang magpa-thank you at ikaw na rin bahalang mag-abono muna.
Thank you po.
Talagang ala.
Ay, <laughs> sobra pa nga po ito eh.
Kung hindi, kung kaya po idamay yung kay ano, iparte niyo po. Di ba, babayaran niyo yung bag.
Ay, sa...
O bilang pag-aalaga niyo po kay Jeffrey sa tatlo, o yung bilhin niyo muna ng uniform si Ate Jenny. Sabi niyo po, sabi niyo po kasi six hundred, di ba?
Thank you po. Opo, eh.
Para matanggap na sa school dahil kung sa Lunes regular na, kailangan ng ano. Tapos po, yung ano, yung bayaran niyo po yung bag, tapos hindi po siya nanananghali, bilan niyo po ng ano ba yung gusto mong ulam?
Kahit ano kuya.
Sardinas.
Ayun, ay, naku po.
Ah, ayaw. Hindi ka makain, hindi ka nakain sardinas.
Kahit ano.
Malansa daw po kasi.
Ah, eh, hindi, lalong mas malansa itlog.
<laughs> Ay, luto po yun.
Ah,
Ayaw lang niya ng sardinas na hilaw. Pero pag niluluto ko po, kinakain nila. Pag hilaw lang po talaga ayaw.
yan, yun yung isa. Ayan, kilala mo yan. Hinawa ka ba?
Kilala, kilala, kilala ko po yan.
Pinsan ko po yun.
Oh.
Kilala, kilala ko po yung akong bubol.
Nanghihingi na nga ng pera eh.
Ah, nangihingi ng pasalubong.
<laughs>
Yan, kuya, ikaw yung nakakausap ko yan, oh. Siya ba yung mister niya, di ba?
Ay, hindi po.
Ay, hindi ba?
Amain ko po yun.
Ah, yung tinatawagan ko nung kanina, makikibalita.
Kanina po yun, si nandun po sa loob, natutulog.
Uy,
Ah.
tawag-tawag ka eh.
Hmm. Kaya, mayroon, ano, ma- masikap si Jeffrey, ano?
Hmm, kaya
Gustong matuto. But, kala bang three times a week lang yung pasok nila? Bakit ngayon eh,
Huwebes, Martes po ipasok nila eh.
uh, bali pag ano, araw-araw na yon.
Hindi ko lang po alam kasi kahapon din po pinapasok din si Jeffrey.
Hmm.
Pumasok siya ng Tapos pumasok din, ano ba yun?
Hmm. Music. Kaya masi-C P R. Pero hamon na.
Eh, nung pumasok din po kahapon, pinapasok din daw po siya. Eh, di, sige ka ako.
Hmm.
Tapos ngayon, pumasok. Masipag naman ako.
Kaya nga, baka nakikitaan po ng teacher na masikap mag-aral.
Opo. Tsaka ano po eh, matalino naman po kasi siya.
Kasi nakakapagbasa naman, di ba? Tsaka nakakasulat. Kaya yung pangarap niyang pagtanda nila, paano si Kuya Kuya Mark, eh may, ayun na, may Kuya Jeffrey nang ano sa iyo.
Opo.
Si ano eh, parang bata pa eh, si Raymart. Tingnan mo't nagpaiwan, hindi umuwi.
fourteen na po yun. Mas matanda sa...
Di nga, ay sabi nga batang isip pa siya.
Opo. Kasi po na ano yan, na-aksidente po siya. Parang nag fifty fifty siya.
Ah, na ano din ba yan?
Opo. Nabang, nasagasaan po sa may San Leonardo.
Ah.
Isang linggo nga pong tulog yun. Kaya parang,
Kaya medyo ano siya, pagkausap siya, hindi agad nasagot.
parang naluto sa gamot.
Hmm. Wala, kailangan. Paano kaya, ano, sana sa mga nakakanood nito sa Gapan, abutan ka ng pang McDo, pang
Pang McDo.
Ay, sana nga Kuya Au.
Jollibee, ano?
Sana nga bilang ang hiling ko Kuya Au.
Mm. Gaya ngayon, ala daw pa siyang kita, namasahe pa siyang ter- Ha?
Iba-iba po yung drive.
Mm, eh, ala si Jan Jan eh. Binangat ko nga lang siya sa pilahan, namamasada siya sa Pambuan Toda. Ikaw, Bunso, ano yung pangalan mo? Hula ko ano yung pangalan mo?
Ano ba pangalan?
Si Colleen.
Ikaw si Manny. Ha? Iliana?
Colleen po.
Pauline?
Yera, Yera, Yera.
Rihanna Rose daw po.
Ah, Rihanna. Ang
Rose.
Nabubulol ako sa
Ang ganda ng pangalan ah.
hirap naman ng pangalan.
Ah, maganda pangalan niyang buo yun. Pag ano, tawag lang sa kanya Colleen.
Mm.
Wala niya. Ma-
Si Colleen, siguro makulit ka, no?
Talbo sila lang sa itlog.
Makulit ka, Colleen.
Mm.
Manigilo ako.
Rihanna Rose.
Pinirito mo yung talbo, itlog. Kaya mo na, nangyari na.
Mm, masarap nga yun.
Hindi, napirito ko talaga kalo niya. Oh, salamat.
Ganun na lang ate Mag...
Pinatay mo na?
Ganun na lang Ate Magdalena. Siguro mga kwatro babalik kami. Kasama ko naman si Missus Yung pinangako niya naman para sa kanila. Pero kung ano, oh, yung bigas. Pero kung kailangan pa rin yung cash, huwag nang magbigas. Mag-init na lang ng tubig.
Naku, napakamahal ng bigas ngayon.
Bigas nga po. Hindi, yun ang kailangan.
fifty isang kilo rito.
Tsaka yun ang kailangan ng tao kasi bigas.
Opo, eh kami nga pag bumibili yung isang kilo, pinagkakasya ko na lang minsan pag walang-wala talaga.
Mm. Ah. Ah, sige, kuya, ano, baba na ikaw at baka, baka bumalik ka pa doon.
Ito na eh. Uwi na sila, baka abutan pa sila ng ulan.
Hindi, tsaka umu- kanina umuulan nung nasa Jollibee kami. Nad mm.
Hindi ko alam na nandun yan kasi umuwi sa nanay niya yan kagabi.
Hindi pa raw siya nakain, eh, sumabay ka na kako. Eh, sa, eh, kaysa ibili namin siya ng food. Oh, hindi ka muna rin eh. Eh, baka madapa ka. Ayun po, magbabay ka na. Pa-thank you ka na.
Bye-bye.
Di na, harap ka rin sa camera.
Kaway ka, kaway. Kaway ka kasi.
Ah.
Bye-bye na, bye-bye.
Ah, ayan.
Kaway ka.
Bye.
Ayan, ang, lak ang lakas po ng pakiramdam ni Kuya Mark.
Oh, ganun no, daig ka pa ni Colleen, oh.
Ayan, ah, Ate Magdalena, ikaw na ang bahala, ah.
Apo.
At gano'n na lang yung isip.
Eh, pa, pwede ba pa-vlogger yung anak kong special autistic?
Ay, ano pa?
May anak ako autistic, pwede.
Ayan.
Taga saan po si ate?
Dito lang po, kapitbahay po namin. Oh, dyan lang.
Okay lang po pagbuelta po namin. Okay lang po ba?
Okay, okay lang po.
Dahil, dahil nakatatlo na po kami. Ala na pong bale.
Okay lang po, sige po.
Ah, sige pa, ilang taon na po siya?
Sinilabi na po, babae.
Na, hindi po nakakalakad?
Nakakalakad lang po, kaya lang hindi po nagsasalita.
Ah,
Palakpak lang siya ng palakpak.
ah, sige po, pagbuelta po namin. Ganun na lang Ate Magdalena, ha? Basta pa-P M na lang kung may kulang at kung sakaling meron, dadalhin namin.
Thank you po.
Unahin mo muna si, din si ate dahil okay na yung dalawa. Ala naman, ala, sabihin mo na lang kung may kulang sa mga notebook, ganun, papel. Eh, pero si Ate Jenny, kailangan regular kasing eskwelahan yun, di ba? Yung kanila, ano.
Sige po, maraming salamat po. Ingat po kayo.
Ah, ganun na lang po. Ah, ah, sige, babay na po. At susundo rin siya na eskwela. Okay. Ayan, mga idol, ah, ay mga ninong, mga ninang. Uwi na po kami. At mm, andyan po si... Ito. Uh, sabi, at mm, nakadaan na po tayo. At mm, ayan, may kiraan po. Pagbalik na lang po, Nay. Ayan, ah, may lumapit po sa atin na gustong magpa-vlog po ng anak at mm, may kapansanan din po tulad natin. Kaya, yun po sa ating nagninang po sa ating biyahe ngayon. Maraming maraming salamat po. Ah, hindi ko na po babanggitin yung pangalan. Basta po sa ninang po natin, tsaka sa ninang po nating nagpagasolina sa ating biyahe. Ah, maraming maraming salamat po. At mm, ano pa ba? Marami pong thank you at mm, kami po ibibiyahe pa uwi. At mm, yung ating driver sa, sa ah, susundo pa po na eskwela. Yan, ah, shout out po sa ating lahat, sa ating mga lalo sa Kapinat, mega mega love shout out po. Sa mga Kalangga, shout out. Sa mga ibang mga ka, kakilala po natin dyan sa mundo ng YouTube. Ah, mega mega love shout out po. At ingat po kami sa biyahe po namin. Ingat din po kayo. Ah, at ayun, ah, sana po sa mga makakadaan po sa video ito, panoorin nyo naman po. Ang isang panonood nyo po ay malaking tulong na po. At lalo po dito sa aming lugar, sana po ay may makapansin po sa ginagawa po nating biyahe pagmamahal. Ba, maraming salamat po. Ayan po kami sa biyahe. Yeah. Papaalam na po ako. Maraming maraming salamat po. Bye-bye. Bye-bye na po.